Matagal nang inaabangan ng N B A fans ang laban na ito. Sa wakas, magbabalik na si Jimmy Butler sa Miami upang harapin ang kanyang dating kupunan, ang Miami Heat, sa kauna-unahang pagkakataon mula nang matrade siya sa Golden State Warriors. Sa March twenty-five, asahan ang isang sagupaan na puno ng emosyon, gigil at matinding aksyon sa Kaseya Center. Mula sa pagiging mukha ng Heat culture sa loob ng maraming taon, biglang nawala si Butler sa Miami matapos ang isang kontrobersyal na trade patungong Warriors. Ang desisyon ng Heat na pakawalan siya ay nag-iwan ng malaking tanong at siguradong hindi yon kinalimutan ni Butler. Ngayon kasama na siya ng Warriors, napatunayan niyang siya pa rin ang isa sa pinakamaaasahang leader sa N B A. Sa kanyang agresibong depensa, matinding kumpiyansa at clutch performance, naging mas delikado ang Golden State sa Western Conference. Ngayon, babalik siya sa Miami na may gustong patunayan at siguradong hindi niya hahayaang matalo ng kanyang dating kupunan. Nasa survival mode ngayon ang Heat habang patuloy silang nakikipaglaban sa Eastern Conference standing. Ang dating mga kakampi ni Butler tulad nina Bam Adebayo at Tyler Herro ay siguradong hindi papayag na basta na lang sila gagamitin ni Jimmy bilang stepping stone sa kanyang revenge game. Isa pang malaking tanong, ano ang magiging reaksyon ng Miami fans? Ipagdiriwang ba nila ang pagbabalik ni Butler bilang pasasalamat sa kanyang naging kontribusyon o uulanin siya ng boo bilang isang traitor? Ano man ang mangyari, isang bagay ang sigurado, magiging electrifying ang atmosphere sa Kaseya Center. Batay sa standings, mukhang may lamang ang Warriors na may kartadang forty-one to twenty-nine kontra sa struggling Heat na may twenty-four to forty-six record. Ngunit sa larong puno ng emosyon, hindi lang numero ang nagdidikta ng resulta. Asahan ang pisikal na laban, matinding depensahan at palitan ng clutch shots. Itatabla ba ni Butler ang isang signature performance upang ipakita sa Miami kung ano ang kanilang binitawan o patutunayan ng Heat na kaya nilang manalo kahit wala ang dating leader nila? Ang mainit na sagupaang ito ay siguradong magiging isa sa pinaka-explosive na laban ngayong season.